Magandang umaga mga ka-update. Ngayon po, update tayo sa mga legacy ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Welcome to Romae's Update Channel.
Sa videong ito mga ka-update, makikita natin yung pagiging sinsero ni Pangulong Bongbong Marcos para nga masugpo yung korupsyon sa D P W H at hindi lang masugpo kundi mapanagot yung mga nagsabwatan para ibulsa yung pera ng taong bayan. Ito si Mayor Magalong, siya yung nagpaabot nito sa Pangulo. So alam naman natin na hindi close si Pangulong Bongbong Marcos at si Mayor Magalong, pero hindi ngayon uh, pinapriority ni Pangulong Bongbong Marcos, kundi ang pinapriority niya dito ay matignan yung mga ginawa na kung saan ay palpak, no? So kagaya nito, malaking uh, amount ng pera ng bayan pero napunta lang sa bulsa. So pakinggan natin yung panayam kay Pangulong Bongbong Marcos Junior
Good uh, morning. Um, I am here together uh, with May- Mayor uh, Benji Magalong uh, to inspect uh, some of uh, these uh, problematic, uh, again, flood control projects. I think you can see for yourself na talagang hindi trinabaho ng mabuti ito. Dahil yung ginawang slope protection supposedly dito ay bumigay kaagad. Sinama, pati yung slope protection na dapat na nandyan na hindi ginawa ay bumig, uh, to, to, uh, the, the, gumuho lahat ito, bumagsak dito, at mabigat, nasira yung kalsada. Ngayon, nakita ngayon namin yung erosion sa ilalim ng kalsada, which is the most important part, ay uh, wala na, na-erode na dahil yung ginawa nilang protection wall ay ubod ng hina, ubod ng liit. At you will see it later. Uh, you can see it uh, sa ano sa ilalim ng sa ilalim ng tunnel, talagang na-erode na dahil yung slope protection dito sa baba sa tabi ng ilog ay napakababa, napakababa at napakahina. Kaya nung pumasok yung tubig, nung bumigat yung tubig, eh tangay kagad. Kaya pakita mo rito, tangay na ito lahat. It was all take, this was all destroyed uh, because of the because of the landslide here, the rock slide here, and the erosion under the road. Now, The project that was supposed to take care of this cost us two hundred fifty, uh, two hundred sixty million, more or less. two hundred sixty million. The two hundred sixty million that the government spent for this project had no effect whatsoever as to protect the slope. Parang walang ginawa. Sana hindi, pareho lang. Kung hindi, wala silang tinayo, wala silang linagay na wall, wala silang linagay na riprap, wala silang linagay na slope protection, ganun din ang nangyari. Kaya ang, ang, uh, ang balor ng kanilang trabaho is zero, complete zero. And here's the other thing. That's why I keep talking about economic sabotage. Ang feedback natin from the mayor and from the others, uh, the mayor of Tuba is also here. Oh.
Clarita. Mayor Clarita.
Come, come join us.
Mayor Clarita.
Halika, Mayor. Dito ka. Oh, we are talking to the mayor in terms of the effect on businesses. Because of this, because nagsara ito, hindi na magamit ito, in terms of business, thirty percent, thirty-five percent, I think is the number, thirty-five percent kaagad ng kanilang hanap buhay ay nawala dahil dito. So it is not only the damage, the physical damage that we can see, but it is also the damage to the economy. It is also the damage to the people's livelihood. Nagmama, nag, naghahanap buhay lang naman itong mga taong ito, tinanggal sa kanila thirty-five percent ng kanilang hanap buhay para ibulsa ang pera ng gobyerno. Kaya naman, hindi kayo magtataka that uh, the, uh, if there's one thing I will not leave this office until I fix this, this is it. This is one of those things. So, very, very clear. Here we go again. Ah, uh, pang ano na tayo, pang, ano, pang, pang lima na yata nating inspection ito. Uh, and it's always the same. Now, we will go to the next, uh, to the next uh, site. Yun naman, yung rock netting. Yung tinatawag na rock netting. Ah, uh, kung makita ninyo, may mga netting na linalagay sa ano. Unang-una, because napaka-notorious ng rock netting to as a corruption, pinagbawal na ang rock netting. So, pero ginawa ng ginawa pa rin. Bawal na yan eh. Pero ginawa ng ginawa pa rin. Bukod pa doon, kilala ko ang, ang supplier ng rock netting. Ang presyo ng rock netting is three thousand two hundred pesos. Ang chinarge sa gobyerno is more than twelve thousand pesos. So times four. Times four. So seventy-five percent ng kontrata kinikpak. So that's the situation we are facing. Kaya't malala ito.